Good morning everyone! So ngayon nandito ako sa farm at eto na po yung isa pa sa ating mandarin. Tignan nyo guys. Ito maliit lang yung puno niya pero tignan nyo yung bunga niya. Ito yung pinakakauna-unahang nahinog na nag-orange lahat. So ayun guys oh. Diba? Ang dami niya na. Talagang ang gandang tignan. So pag nagtanim daw kayo nitong orange, sabi ni Lolo, four years daw siya bago siya mamunga talaga. So ito, ngayon lang, ito yung first time na namunga yung mga orange nila ng mandarin. Kaya first time din nilang mag-harvest nito guys. After four years, ito na ang kanilang pinaghirapan. Diba? Ayan. At yung puno niya guys, ito. Napakaliit lang niya, na yan lang. Siyempre, isa lang to sa mga puno ng mga tinanim nila. At andun pa yung iba guys. Diba? Ang ganda. Ito yung kauna-unahang nahinog sa mga orange ng mandarin dito. Ayan oh. Orange na talaga siya lahat guys oh. Diba? Ang gandang tignan. Ayan.